Sa mapagpalang gabi po sa inyo lahat at araw, umaga, o anong oras po dyan sa inyo. At yung mga buddy, quick reaction video lang tayo about kay Kuya Jonathan mga buddy kasi marami pa pong nagtatanong sa akin about sa kanya at yan para ma-update din natin yung mga nag-challenge sa kanya mga buddy kung ano ba nangyari at update ko na rin kayo mga buddy. Kumbaga hindi na kasi ako nag-vlog sa kanya mga buddy at ito ay ano na lang natin ito mga buddy para ma-idea din kayo at ma-update ko rin kayo. Baka maraming tatanong kung kamusta na siya. At may mga nagchat-chat kasi sa akin mga buddy na parang yun nga, parang pinabayaan na daw namin or matapos daw namin i-vlog, pinabayaan na, parang <laughs> gano'n mga buddy. So hindi po gano'n. Gusto ko lang din sabihin sa vlog na to, panood ko na rin yung kay Ate Jenny. Si Ate Jenny po kasi nag-vlog sa kanya at i-reaction video na lang po natin para at least mga buddy hindi rin kasi wala na rin po kaming vlog eh, kahit sa pagkakalam ko kasi si Kuya Renji parang <laughs> nag-ano na rin eh, sumuko na rin. So ito mga buddy, minabuti kong gawa ng reaction video, yung video ni Ate Jenny para may idea din kayo at makita nyo rin kung ano na yung kalagayan niya. At hindi po kami nagpabaya kasi may mga nag-chat pa sa akin na dapat daw yung barangay ganyan-ganyan. So si Ate Jenny ang mag-ayos gano'n. So eh mga buddy, ano, ginawa na lahat ni Ate Jenny yan, lahat ng magagawa niya. At gano'n na rin kami mga buddy at yung sa barangay, okay na rin po, ginawa na rin po yung part ni Ate Jenny. At to, reaction video na lang po natin. Mabilis lang ito mga buddy. Para makita niyo yung, <laughs> may lamok. Para makita niyo yung kalagayan ni Kuya Jonathan mga buddy. Pasensya na kayo sa ano natin, sa video natin mga buddy. Reaction video lang kasi natin to para at least may idea din po kayo. Right, panoorin lang po natin mga buddy. Ito. So, ito yung pinaka-video ni Ate Jen. So, dito mga buddy ay ano, masasagot din yung mga tanong nyo kung kamusta na siya, ano bang ginagawa ng barangay, ano bang nangyari, ganun. So, yun, ito mga buddy. Kasi ngayon ko lang napanood to yung video ni Ate Jen. Right.
Binablog. Ngayon lang po kasi may... Yung mata mo dito!
Ito mga buddy, ito banda. Ayan, oh, grabe.
Jonathan. Ayan, oh, tingnan mo, oh, lala na, oh. Nagmanas ka na, oh.
Grabe mga buddy, nagmanas na yung paa ni Kuya Jonathan. Namaga na, laki na. Ganyan yung nangyari kay nanay, oh.
Dalawang paa, nagmanas na. Diba?
Ang laki na mga buddy ng paa niya.
Yun yung ano, ha? Ha? Pati yung mata mo dito. Yun
Kasi yung last na punta ko, last nakita ko sa kanya mga buddy nung pumunta siya dito, ay talagang namaga na din yung dito niya, oh, namaga.
So sabi niya sa akin dati, ngipin daw niya masakit. So parang hindi ako naniwala mga buddy na sa ipin niya yun. Kaya sabi niya din, dati masakit daw ang ipin niya. Kaya namamaga. Pero hindi mga buddy, dito kasi yung maga oh. Dito. Hindi naman dito, dito yung maga niya. Tapos ngayon pati yung paa niya mga buddy, laki. So panoorin lang natin mga buddy. Shoutout kay Ate Jenny pala mga buddy, pa-support po natin si Ate Jenny. Sa mga hindi pa po nakakaalam, nakakilala. Sa kanya po itong video na nireaction natin. Kung gusto niyo pong mapanood ng buo ito, ay puntahan niyo, dalawin niyo po kanyang channel para masuportahan din po.
Yung mata, nag-ano na rin, namaga na rin. Yung mukha mo dito, naglaki na rin yung mukha mo.
Grabe.
Mamaya, pupunta kami dito, ha? Para gumaling ka. Hindi yun sa wala. Huwag mong baliwalain yan. Kay dala na yan.
Ayaw niya talaga.
Huwag mong baliwalain yan.
O dito mga buddy, maga na oh.
Huwag mong baliwalain yan, Jonathan.
Namanas na, namatas na yung mukha niya.
Gusto mo pa bang gumaling ka? Oh, ngayong gabi, pupunta tayo doon, ha? Ha? Tapos ngayon, sasamahan kita doon, ha? Ngayon, ang gusto ko mangyari, halimbawa,
Laki ng paa niya, awang-awa si Ate Jenny mga buddy.
na isipin mo, nagagaling ka, tapos isa pa, na huwag mong pala akyatin pa yan sa ano mo dito sa dibdib. Nakaintindi?
Yan mahirap kasi mga buddy pag umakyat na yan.
Kaya ako nagagalit sa'yo dahil hindi ka sumusunod. Iba na yung ano mo, tingnan mo, iba na oh.
Iba na yung mukha niya.
Ha?
Parang,
Dito po siya ngayon.
kumbaga parang wala na sa ulirat si Kuya Joe mga buddy. Parang nakikinig na lang siya, titignan ka na lang niya. Yun, parang ano na siya mga buddy, tuliro ba? Kawawa talaga. Pero sabi ko nga, hindi naman niya ikagagaling yung awa mga buddy. Ang kailangan niya talaga ay professional na mga ano, professional na mga tao na para doon sa sakit niya.
May mga kasama ka doon.
So dito part na ito mga buddy, parang kinukumbinsi ata ni Ate Jenny siya na papuntahin na. At sa mga nagtatanong po kung ano nangyari sa barangay, bakit di makuha, nandito rin po, panoorin niyo rin po sa video na to.
Oo. Huwag, halika ako, nalagay kita, madadalaw-dalawin kita doon. Para gumaling ka, Jo. Promise.
Parang taong grasa na oh.
Kailangan doon yung ano sa isolation, may emergency dito sa may baba na pinuntahan natin. Doon ka. Oo. Kailangan, Jo. Manas ka na, Jonathan. Yun na talaga inano ko kasi alam mo, kahapon,
Laki na ng paa niya.
May tipaklong na lagi nandito sa, ano, sumusunod-sunod sa akin, tipaklong kulay green. Mamaya baka, ano yon, baka si Nanay Marita yon, o di natin
Tipak. Forward, forward lang natin mga buddy ha. Para at least, mabilis lang. Ayun po, laki, laki na po ng paa niya.
Ayan, namanas ka na, Jo. Ano, magpadala ka sa isolation mamaya? Mamaya na. Ha? Jonathan. Mamaya.
Ayaw niya kasi.
Hindi yan mawawala, Jonathan. Hindi mawawala yan.
Iba kasi yung mentality ni Kuya Jonathan.
Mag-ano ka, Christmas?
Iba na yung nasa isip niya kasi kaya kahit anong pilit mo wala.
May sasabihin ako sa'yo. Gusto mo pa bang mabuhay ka? Huling pagtulong ko na lang to sa'yo, huling pagkakataon. Gusto mo pa bang mabuhay? Kasi alam mo, lala ka na.
Siya na kayo mga buddy, medyo madilim.
Lala ka na, Jo. Yung lala ka na, yung dito mo namaga na. Ay, naku po, namaga ka na.
Malala na ibig sabihin. Ayun, maga-maga na yung paa niya.
Ayun na nga sinasabi ko eh.
Okay mga buddy.
Ayan, oh, manas ka na, Jonathan.
Namaga na. Manas na manas na yung paa niya.
Manas ka na. Gusto mo pa bang mabuhay ka?
Mahirap yung pag umakyat.
Lala ka na, Jo. Ano ka na yung, kasi yung ano, kailangan mo na maisulit ka sa ospital. Tulungan kita. Di ba, gusto mo pa bang gumaling ka?
Shoutout kay Ate Jenny. Bait.
Tulungan kita, lala ka na, Jo. Mamaya baka sumunod ka kay nanay. Oo. Gusto mo pa bang mabuhay? May ano para mailagay ka namin sa isolation.
Yung part na ata ito mga buddy dito na yung ano, yung ano, kukunin nila si Kuya Jonathan. So, ano po, umaksyon na rin po ang barangay dito sa pamamagitan ng Ate Jenny mga buddy. Kaya ito po, panoorin po natin para mawala po yung haka-haka o yung mga ano ng iba, yung mga para bang ano ba, tawag doon. Gustong sabihin ng iba kasi marami nagsasabi po na dapat dinala niyo sa ganito, dinala niyo sa barangay. Ito na po, meron po. Forward lang po natin.
Gabi.
So, ayan po. Dito na yung part na to. Ayan, may barangay na silang ano, kasama, mobile. Sasya na kayo mga buddy, forward, forward ko lang ha.
Sabihin ko ngayon, Nana Jonathan, sama ka na. Sabi niya, para sa mga
Medyo madilim lang mga buddy. Ayan.
Oh.
Yan na.
Halika na, Jo. Ay. Halika na.
Kawawa. Kawawa pero wala talaga tayong magagawa eh.
Pa, maano, gagaling na yung paa mo. Halika na. Hindi.
Kaya po kinukuha na si Kuya Jonathan.
Gagaling na. Sige na.
Kinukuha na siya yung barangay.
Hindi na. Ayun, halika na. Hindi na, halika na. Hindi nga, ngayon na. Ngayon na, halika na, halika na. Tingnan mo, lala na, oh. Halika na.
Magang-maga na yung paa.
Halika na, ngayon na. Makinig ka na. Makinig ka, huwag matigas ang ulo. Halika na. Kasama ko ang asawa ko. Dalawa lang yan sila doon. Halika na. Halika na. Para gumaling ka, halika na. Hindi nga, para gumaling ka, di ba? Halika na.
Grabe, maga na.
Para pag gumaling ka, halimbawa, oh, magaling ka na, palalabasin ka.
Kahit anong pilit mga kamigo kaamiga kay Jonathan, ayaw po talaga niya. Kaya wala na po kaming magagawa na maidala siya sa
Yung mga buddy, nag-voice over si Ate Jen kasi ang lakas ng tugtog narinig naman natin mga buddy, baka makopyright kasi siya.
isolation.
Pero ayan po, yung mga nagtatanong, ito po, ginawa na po ng aksyon ng barangay at ayaw talaga ni Kuya Jonathan.
Kasi hindi po pwedeng
So tingnan po natin kung ano yung sinabi ng barangay sa kanya.
pilitin. Yun po ang sabi ng barangay, wag daw pilitin kung ayaw sumama. E ngayon, sinubukan po namin para siya ay maidala po namin sa isolation kasi po may referral na po siya at kinausap ko na po siya na ipa-isolate doon at nung nag-usap kami bago siya dalhin, okay naman sa kanya.
Kompleto na po lahat.
Tapos ngayon, nagbago na naman isip niya. Kaya wala na po tayong magagawa. Hanggang dito na lang po yung tulong ko kay Jonathan. Pero sa pagkain, maabot-abutan ko na lang, hanggang doon na lang po.
Yan po yung sa barangay.
Kasi kahit anong pilit namin, ayaw po talaga. Tsaka ayaw na ba daw po niyang gumaling siya.
Yun yung sinasabi ko mga buddy, kung ayaw niya na talaga tulungan yung sarili niya, wala na din.
Mas gustuhin na lang daw niya na huwag uminom ng gamot at ayaw din po daw niya magpadala sa ospital. Tsaka ayaw na daw po niyang gumaling. Kasi wala na daw po saysay ang buhay niya at wala na po daw halaga.
Grabe.
Yun po ang sabi niya po sa amin. Kaya pasensya na po kayo mga kamigo, kaamiga. Kasi kahit anong pilit po namin, ginawa ko na po lahat para sa pagtulong po kay Jonathan. Pero binabaliwala po ni Jonathan ang tulong na inaalay po namin para sa kanya, para po sa kanyang kagalingan.
Grabe. Grabe din yung sakripisyo na Ate Jenny. God bless Ate Jenny.
Dami pong tumulong. Ang team po ng Barangay 178. Pinagpaguran ko rin po yung paglalakad. Lahat po inasikaso ko po para po siya ay madala po sa isolation. Nagawa na po lahat. Kumplito na po. Pagkuha na lang po kay Jonathan.
Grabe na yung paa niya.
Ang kaso po, wala po talaga. Ayaw po talaga niya. Ayaw po niyang sumama.
Kahit anong pilit daw po sa kanya, mga kamigo kamiga, ayaw daw po niya talaga.
So wala tayong magagawa.
Kahit sino pa daw ang magpilit sa kanya, kaya wala po tayong magagawa. Ang mahirap niyan, marami siyang mahahawaan dito sa lugar namin.
Yun nga yung problema.
Ano kaya po mga kamigo kamiga ang dapat natin gawin para po siya po ay halimbawa maidala ba siya, may mag-ano naman kayo, comment naman kayo kung ano po ang dapat gawin para kay Jonathan. Kasi po, madami po siyang mahahawa dito sa lugar namin kasi dura-dura po siya kahit saan.
Yung problema nga mga buddy, yung mahahawa niya, kawawa din yung mga taong siyempre nakakasalamuha niya. Sa kanya kasi wala na siyang ano eh, wala na siyang pakialam dyan sa ganyan eh. Eh sarili niya nga ayaw niya na pagalingin eh. Yung mahawa niya ang medyo delikado. At naaksyonan na rin naman ng barangay, huwag daw pilitin. Hindi naman natin pwedeng pangunahan sila mga buddy. Pinapakita ko to sa inyo mga buddy para doon sa mga nagtatanong sa akin na ngamusta at kung ano yung mga gagawin. Ito na po sa video ni Ate Jenny. Pinakita ko na po. Tapos ayaw niya na rin uminom ng gamot. Kinuha na rin siya ng barangay. Sabi nga ni Ate Jenny, okay na lahat, planchado na lahat yung mga papeles niya. Kukunin na lang siya. Eh, ayaw naman. Eh, sabi ng barangay daw, wag pong, hindi daw pwedeng pilitin, wag pilitin. Kaya yun po.
At saka isa pa, positive po siya sa kanyang sakit na TB. Madaming bata, lahat po dito gumagala, madaming mga bata. Kaya po ako ay nag-voice record siya. Sobra po talaga.
Yan. Grabe na yung manas ng ano niya mga body.
Pupunta kami ng asawa ko.
Katawan.
Hindi ka na.
Pinipilit talaga ni Ate Jenny.
Pupunta-puntahan kita doon. Sige na, inano ko lang talaga para sa'yo. Jo, alika na, Jo. Halika na.
Pero wala, ayaw talaga.
Halika na. Ano ka para gumaling ka? Sige na.
Ayaw niyang gumaling, yan ang sabi niya.
Jo, halika na, Jo.
Ayan. Ayan, ang laki na ng paa niya.
Oo.
Pag umakyat yan, yan mahirap pag umakyat mga buddy.
Halika na, Jo. Naawa lang talaga. Sobrang awa namin ng asawa ko. Halika na.
Finish na talaga pag yan umakyat.
Halika na, Jo. Oo, wala bukas kasi busy sila. Kaya dalawa nga lang sila eh. Halika na.
Medyo pagdasal na lang talaga natin siya na ano, magbagong isip.
Alalayan ka namin, nandito naman kami. Halika na, Jo. Jo. Kasi ano, Joy, alam mo, Jo, pag huli-huli, di mo masabi, mamaya baka sumuka ka ng dugo uli. Wala na. Wala na. Kasi, ano na, Jo, tingnan mo, Jo, lala na, Jo. Mm-mm. Kaya nga, sinabi ko, tulong ko na to sa'yo.
Ayaw niya kasi maniwala mga buddy. Ayaw niya maniwala.
Para sa'yo yan. Yung ginagawa namin, no, team ng Barangay 178. Pamumuno ni ano, Ma'am Edita Labasbas. Kay Ma'am Edith Villarreal, sa mga kagawad natin, sa mga kanila, mga ano natin, mga mahal natin, mga ano sa staff ng barangay, o di ba?
Shoutout kay Ma'am Edita, siya rin yung tumulong sa amin dati.
178.
Kala ko hindi nag-record mga buddy.
Halika na, Jo. Halika na. Halika na.
Bukas na naman.
Niya bukas din.
Jo, huling tulong ko na to sa'yo, Jo, promise. Hindi, pag ano ka, bahala ka na. Oh, nasa sa'yo yun. Kung ayaw mo magpagamot sa amin, ayaw mo? Ay, kung ayaw mo, uwiin ko na sila. Kung ayaw mo.
Oo, wala kami, bahala.
Oh, kung ayaw mo, ay saka hindi na ako tutulong sa'yo.
Ayaw niya talaga.
Sumuha ka ng dugo, wala na.
Pag sumuka ka ng dugo, wala na. Huli na pagsisisi, maniwala ka. Kahit anong lapit mo sa akin, basta sabihin ko, pasensya na, ayaw mo eh. Di ba? Ayaw mo umano. Wala na, kasi pag once na lala ka na, dalhin ka sa ospital, baka turo ka na lang yan siya, di ba? Ganun ang mga sa'yo, pag lala ka na nakahiga na lang, di ba? Ganon. Kaya ngayon, yung
Saka positive yung lungs niya,
Habang malakas pa sana.
lungs niya, positive, dalawa.
TB.
Tinutulungan siya, ayaw niya eh.
Maraming mahawa dito sa ginagawa mo eh.
O, ayan na naman tayo. Ayaw mo, pauwiin ko na sila kung ayaw mo.
Bilis na gumaling ng ganyan sakit. Sa doktor lang yan.
O.
Kaya problema, hindi kaya kita doktor.
Ayaw mo gumaling ka?
Ayaw mag-inom ng gamot. Kumuha na kami ng gamot sa cellphone.
Hirap yung mga buddy.
Ayaw nyo inumin. Tambak ang gamot niya, kadami.
Ayan o, nandito na nga dito na yung sasakyan, o, kahit kinukuha ka na dito namin. Nandito lang asawa ko kasama.
Ito lang yun, isang buwang gamutan na yung gamot. Pati kasi ng ulo niya.
Halika na.
Ayaw talaga.
Halika na, kadadalhin ka na nga namin, oo.
Balik ka na.
Para gumaling ka.
Ayaw niya talaga mga buddy.
Ano? Ayan, oh.
Namanas na yun. Laki na ng paa niya. Namaga na. Parang may tubig mga buddy yung paa niya.
Ayaw mo. Ayaw daw niya, kuya. Kung ayaw, di ba?
Wala na, umalis na sila.
O, sige, yun na lang po. Okay.
Ayaw po niya, ayaw pa rin.
Pasensya.
Dito na po yung barangay na mag-aatid sa amin sa isolation.
Isolation, oh.
So, ayun mga buddy, yun dapat yung barangay na maghatid sa kanila sa isolation facilities. Pero ayaw niyo mga buddy na okay na rin naman lahat. Ayos na na Ate Jenny. So, wala nang problema. Si kay Kuya Jonathan na talaga. So, sa part ni Ate Jenny, ano po, God bless po at grabe yung sakripisyo niya kay Kuya Jonathan. At sa mga nagtatanong po at sa mga nagsasabi ng kung ano-ano, huwag pong ganun mga buddy, kasi lahat naman ginawa para kay Kuya Jonathan. Nagtulong-tulong kami at lalong kay Ate Jenny, ginawa niya rin po lahat. Kaya yung mga negative comments po, huwag po sanang ano, yun yung manguna sa isip niyo mga buddy, kasi hindi niyo po nakikita yung personal, yung sakripisyo ng mga tumutulong sa kanya. So, ganun pa man, ito, pinakita ko rin po ito dito sa channel ko para makita niyo po na ginawa na rin po yun, yung mga sinasuggest niyo sa akin, na anong ginagawa ng barangay, barangay dapat. So, yan po, nagawa na rin po lahat yun ni Ate Jenny, sa pamamagitan ni Ate Jenny. So, yun po, kami, wala na po kaming ano, magagawa dun kasi Authority na po sila eh. Tapos ayaw na din mismo ni Kuya Jonathan na gumaling. Kaya wala na po kami magagawa. Sino po ba kami para pilitin siya, di ba mga buddy? So siguro, ang ano dyan, di ko alam eh kung paano mga buddy, hindi rin na rin alam ni Ate Jenny kung anong gagawin eh. Kung hindi naman pwedeng pwersahin na ano, sabi din ng barangay. So, hindi ko alam mga buddy. Kaya siguro may proper ano yan. Hindi ko lang alam, pwede nyo i-comment mga buddy sa baba kung ano yung ano, kailangan dyan. Kung sino yung talagang pwedeng kumuha sa kanya, dumampot na syempre sa legal na paraan naman. Ayaw kasi namin manghimasok mga buddy kasi baka kami naman yung mabalikan, di ba? O kaya baka maging illegal naman yung magawa namin, eh, mahirap naman po yun. Ang concern lang talaga is yung mga mahawaan niya, ang dami. Kaya kay Ate Jenny, salamat po. Kung gusto niyo pong mapanood yung buong kwento, ano po, panoorin niyo po sa vlog ni Ate Inday Jen. Ayan, shoutout po, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na. Salamat po, buddy. At yan, pinakita ko lang po yung ano, yung video sa inyo.